Magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? So ngayong video natin mga kababayan ay papunta tayo doon sa Davao City kasi mayroon tayong aasikasuhin. Pero bago pa man ang lahat mga kababayan, shout out po sa inyong lahat at sa lahat po ng mga baguhan po na nakakita sa aming YouTube channel ay pakisupport po sa aming YouTube channel OnyotTeamVines. So maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan, no? At ingat po kayo palagi dyan. So pupunta tayo ngayon sa Davao City para po uh, may kunin tayong papers at kasali na po de, doon ang papers ng uh, sasakyan ni Boss Peking Bombay. Oh, kukunin natin yung registered ng kanyang sasakyan o rehistro ng kanyang sasakyan. So maraming salamat po sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? Ulitin ko po, pakisupport po sa aming YouTube channel. At maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat kayo pa palagi. So pakisubaybay po sa aming mga video mga kababayan. At sa nag-message po sa amin, no, na uh, tulungan na namin hanapin si Nenita. So abangan niyo po ang paghahanap namin kay Nenita din mga kababayan, no? Tutulungan namin sila Sir Paul, ang buong P B Team Davao. Uh, gagawin namin na aming makakaya, mahanap lang si Nenita. Kasama ko din mga kababayan ang pinsan ni Boss Peking Bombay, no? Sina Taba Ching Ching at sina Ariel Bonahos, sina Ani Landas, at saka baka sa, kasama din si Tokits at saka mga kaibigan namin. Good morning mga kababayan, no? So ngayon, pupunta tayo ngayon ng Davao mga kababayan kasi may aasikasuhin tayo ngayon. At kunin natin yung uh, papers ni Boss Peking Bombay sa rehistro ng kanyang sasakyan. Kasi kinakailangan na yung papers niya daw. So napaaga yung ligo natin ngayon mga kababayan para po uh, makapunta na tayo ng Davao ngayon. Mainit ngayon sa Davao. So abangan niyo yung video namin ngay- mamaya mga kababayan. Magandang araw sa inyong lahat dyan mga kababayan. So andito tayo ngayon sa Davao. Papunta tayo ng uh, L T O para makuha natin yung papers ng register ni Boss Peking Bombay sa kanyang sasakyan. Dahil inutusan tayo ngayon ni Boss, so puntahan natin yung yung registered ni register ng kanyang sasakyan ngayon dito sa L T O. So pahinga muna tayo mga kabayan kasi napakainit.
Napakainit dito sa Davao ngayon mga kababayan, no? Pahinga muna tayo dito sa may Rojas. Napaka-traffic. So abangan nyo mamaya mga kababayan yung pagkuha natin sa rehistro ng kaniyang sasakyan. So papunta na kami ngayon ng L T O mga kababayan, no? Para may process yung papers. Makuha namin yung papers ni Boss Peking Bombay. Nandito na tayo sa may Davao Banda. So malapit na tayo mga kababayan, no, sa L T O. So parang marami yung tao dito mga kababayan. <laughs> Ang parang ang isog ng kasama natin mga kababayan. So ngayon mga kababayan ay sana makuha natin agad yung papers ni Boss Peking Bombay para hindi na tayo matagalan pa dito sa L T O ngayon. Dito, papunta tayo sa Davao L T O ngayon. So, medyo busy talaga yung ano dito mga kababayan. So papasok na tayo mga kababayan. Hindi na tayo mag-video doon sa loob, baka pagalitan tayo nila sir. Baka hulihin tayo na nag-video tayo na wala tayong sasakyan. Magpahinga muna tayo dito mga kababayan, no? Sa burger. Ano pangalan? Backpack Burger. So napakainit ngayon sa Davao mga kababayan. So, bago tayo papunta ng L T O, mag kain muna tayo ng burger para may pa-burger naman dyan. Para po hindi na tayo gutumin doon sa loob. Baka matagalan tayo doon. At hindi na tayo maglabas para kumain. Para mahintay na lang natin yung papers. Pagkatapos makomplete na ta- natin, so uwi na, ta na tayo. At shout out po sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? Sa lahat pong mga baguhan dyan sa
Wala tayo sa no.
aming YouTube channel, paki-subscribe naman po, OnyotTeamVines. Pakitulong po sa aming YouTube channel, OnyotTeamVines. Subscribe naman po. At shout out po kay boss.
So ayan po mga kababayan, no? Salamat. So magandang hapon sa inyong lahat dyan mga kababayan. So ngayon tayo nakauwi na talaga tayo sa bukid. At nakuha na rin natin yung papers ng sasakyan ni Boss Peking Bombay. So na-register na yung sasakyan niya. So talagang uh, inabot tayo ng hapon mga kababayan. So importante nakuha na natin at naabutan tayo ng hapon kasi meron din akong kinuha doon kanina sa Davao kaya ako natagalan. Kaya hatid na natin ito mamaya doon kay Boss Peking Bombay. At maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? So lalong lalo na po sa nag-flex ng ating YouTube channel, si Sir Remy Mamusog. Salamat sir, at always thank you for the first time Netflix mo yung YouTube channel namin sir. So at sa inyong lahat dyan mga kababayan, maraming salamat po. Paki-support po sa aming YouTube channel, ang lalo na sa mga baguhan dyan sa aming channel. So yun po, maraming salamat at magandang hapon.